Ang Mount Purgatory ay isa sa mga sikat na bundok sa mga mountaineers. Dahil sa medyo may pagka-creepy nitong Mossy Forest at marami na rin kasi ako mga naririnig na mga creepy story sa bundok na to.
To.
Minsan daw habang naglalakad ka, alam mo yung feeling na parang may mga nakatingin sa'yo. Kaya minsan talaga ayaw ko nang lumingon eh. Pero bukod sa mga creepy story nito, ito ay isa sa mga napakagandang bundok na napuntahan ko. Tingnan nyo naman kung gaano ito kaganda, di ba? By the way, this is major hike pala ha. Anim na bundok ang kailangan nating tapusin. So masusukat dito ang ating endurance. Pero kung hardcore ka na talaga, pwede mo rin itong gawin ng isang araw lang. Ang kagandahan lang din kapag isang araw lang, mas magaan lang din ang bitbit natin. Sobrang nakaka-relax din talaga ang summit nitong Mount Purgatory. So tara, samahan niyo ako. I-unlock na natin ang Mount Purgatory. So kailangan din pala ng medical certificate ang climb na to. Kaya kung wala ka pa nun, pwede kang kumuha dito.
To.
I-check nila kung hindi ka high blood at kung fit ka para umakyat. By the way, dito na rin pala kami nag-breakfast. And after nun, kailangan muna namin mag-register at makinig ng unting orientation tungkol sa mga do's and don'ts sa pag-akyat sa Mount Purgatory.
Ha, yung group ni Sir Nico, pakitaas po yung mga kamay. Sir Nico, so thirteen pax.
Rico and Friends.
Tama po? thirteen lahat po ng aakyat. And then kay Sir Sir Steven, meron siyang original na pangalan bago siya naging Purgatory. Ah, Mangisi. Kaya pag mababasa nyo sa mga post, Mount Purgatory, Mangisi Traverse. Yung Mangisi na yun, yun yung lokal na pangalan niya. Yun yung original na.
So in a while pa, pagkatapos ng orientation, this is it, travel na kami papuntang jump off para makapag-start na ng hike. In fairness, ang gaganda talaga ng bundok dito sa Benguet. Prepare lang namin muna saglit ang aming mga gamit at in a while pa, nag-pray muna kami bago umakyat.
So, sana po bigyan niyo po kami ng kalakasan na matapos namin ang trail na to, day one hanggang day two. Sana po walang mangyaring masama.
In a while pa, this is it, lalarga na tayo, umpisa na ng ating paghihirap. Joke lang, syempre nag-enjoy din tayo dito. Sa unang part ng trail, ganito yung makikita natin. Medyo relax-relax lang, pero medyo paahon talaga to. Talagang pagpapawisan tayo.
Tayo.
Nagagandahan talaga ako sa mga bundok dito sa Benguet. In fairness, hindi pa niya ako binigo. Lahat ng mga napuntahan ko ay talagang magaganda naman talaga.
Go.
Ingat-ingat din pala tayo ha, kasi sa mga gilid, medyo may bangin din ito. Nako, ito yung mas mahirap na part sa mga mountaineers, yung maglalakad ka sa semento.
To.
Mas gusto pa namin yung lupa eh, kaysa sa semento.
To.
Mas nakakapagod. Grabe, unang bundok pa lang, tagaktak na yung pawis ko.
Kasi.
May school din pala dito at nalaman namin na pwede pala ihabal-habal ito sa unang part. Ba't pa tayo nagpahirap?
Part.
Pero syempre, dapat walang shortcut. Kaya ito, lalakarin lang talaga natin siya. And a while pa, narating na natin ang unang bundok ng Mount Purgatory. Ito ay ang Mount Mangagiw. Yes, malapit na tayo. Mga limang bundok pa. So, pinagpatuloy lang namin ang aming paglalakad para mapuntahan naman ang susunod na bundok. Grabing alay lakad to sa kainitan.
Although malamig naman ang summit ng bundok na to, pero sa medyo mababa na part, medyo mainit pa rin. Kaya naman prepare tayo ng mga pangsangga natin sa init. Medyo mas mahirap ang pangalawang bundok, medyo mas mahaba-haba kasi to. At may part pa na concrete. Pahinga rin tayo syempre pag may time para mag-gain ulit ng lakas. So in a while pa, push na naman natin ang ating pag-hike. Ang ganda ng mga tanawin dito. Importante din pala talaga na magdala tayo ng payong, lalo na kung summer tayo nag-hike. For me, ang pangalawang bundok talaga yung pinakamahirap kasi ang haba ng part na semento. Medyo ang ganda ng mga tanawin sa part na to. And this is it! Ito na yung mossy part ng Mount Purgatory. Ngunit ito rin yung sinasabi nila na medyo creepy na part ng Mount Purgatory. Tara, enjoy muna natin to. Sa wakas, after ng napakahabang trail, nandito na tayo sa pangalawang bundok ng Mount Purgatory, ang Mount Pac. For me, ito yung pinakamahirap na bundok sa Mount Purgatory dahil medyo mahabang lakarin talaga siya, mainit, at saka may part din na puro semento kaya ang hirap talaga. Nakapangalawang bundok na tayo, meron pa tayong mga apat pa. Nagpahinga na rin dito kami saglit at dito na rin kami nag-lunch. Ito na po pala yung organ namin. Nico and Friends!
Iya ako.
Yeah!
Yes.
Nico unfriend?
Friends!
One of the most affordable hiking.
Hi. Yeah. Ano masasabi mo?
Kaso,
Ano masasabi mo?
gutom ako to, walang trail food eh. Jason madami. Kaso pinapakaram.
So, in a while pa, nagsiratingan na rin ng iba pa naming mga kasama. At preparing naman kami para sa pangatlong bundok ng Mount Purgatory. At this time, medyo mas mahaba ang part ng Mossy Forest. So far, sa mga bundok na napuntahan ko, ito na yata ang may pinakamahabang Mossy Forest part. At this time, mas creepier na din siya. And after nun, sa wakas, narating na natin ang pangatlong bundok, ang Mount Purgatory. And after nun, ito naman yung ating dadaanan para naman sa pang-apat na bundok. And after nun, makikita natin ang open space dito kung saan makikita natin ang magandang view dito. Hindi lang masyadong nadjo-justify ang ganda nito sa camera, pero ang ganda talaga nito sa personal. Unting push pa at papunta naman tayo sa pang-apat na bundok. Ito naman yung mga dadaanan natin dito. May concrete din na part. At sa wakas, yes, narating na natin ang pang-apat na bundok ng Mount Purgatory, ang Mount Tinuloy na agad namin maglakad para makapunta na sa campsite. At marating na rin ang panglimang bundok ng Mount Purgatory. Grabe, nakakapagod to. Ang ganda talaga ng mga tanawin dito. Iba talaga yung ganda ng mga bundok dito sa Benguet. At kapag malapit ka na sa panglimang bundok, ito na yung mga view na makikita mo. Ang ganda niya, di ba? Sa wakas, narating na namin ang campsite. At ito na nga yung panglimang bundok, ang Mount Tangbao. Ang ganda ng view dito sa campsite, overlooking siya. At mas prefer na lang namin na magstay dito sa isang bahay. Kung hindi ako nagkakamali, transient house yata ang tawag dito. Or bunker ba? Basta ganun yun. Instead na magdala ng tent, dito na lang. By the way, may kumot na rin pala sila dito, kaya wala ka na talagang alalahanin pa. Ito pala yung food na prepare ng orga namin. Grabe, gutom na gutom na kami. Ang haba-haba ng nilakad namin. Wala palang ilaw dito ha, kaya mas maganda na may dala tayong mga flashlight or mga pailaw. Let's go! Kainan time na! At kinabukasan, nagising na kami ng five A M para naman puntahan ang pang-anim na bundok. Let's go! Para matapos na natin to. Nagdala pala kami ng flashlight kasi medyo madilim pa sa unang part ng trail. Marami din pala kaming mga kasabay na ibang mga group. At nang lumiwanag na, another Mossy Forest part na naman. Naku, ang haba-haba talaga ng Mossy Forest dito sa Mount Purgatory. Kaya siguro sa iba parang creepy siya, pero para sa akin, ang ganda kaya nito, mas na-appreciate ko siya. At ilang sandali pa, sa wakas, nandito na tayo sa pang-anim na bundok. Yes, na-unlock na natin ang Mount Purgatory. Ang pang-anim na bundok ay ang Mount Kumkumpul. Tara, enjoy muna natin ang summit nito.
Dreams take me higher into the blue unknown. Feel the fire burning, heart made of stone. Ride with the wild wind, chasing the endless light. Stars in the black night, fused to ignite. Passion for adventure, living without a rhyme. Crossing the mountains high, playing with time. Roads never traveled, mystery in each turn. Lessons unravel, feel the yearning burn. Eyes on the horizon, courage in every stride.
Ooh. Fear can't divide us. Come on, let's
Welcome to Mount Komkompol!
Crossing the mountains high, playing with time.
Alright, so that's it. Try nyo na rin puntahan itong Mount Purgatory. Alright, so that's it. Bye-bye!